Yun guys, dati napapanood ko tong mga mga ibang mga vlogger na bubutasan yan, magtutubig. Totoo nga pala talaga, oh. Ay, nagtutubig na yan. Tapos ito, ang pinakaubod niya, ito. Kala ko mapakla siya. Ito. Kala ko mapakla yan. Pero totoo talaga siya, nagtutubig siya, oh. Hmm. At ito naman, at ito, yung ubod niya, pwede palang kainin. Subukan natin kainin. Ito guys, ah. Yung pinakaubod niya, oh. Pwede na pala kainin. Ah, ah. Tabang sa tabang. Pwede rin siya pala, ano, um, uhon aho ka. Pag uhon aho ka na, ito yung ano mo, makawa, pawala ng ano, ng uhaw. Hmm. Kala ko dati hindi totoo. Yung pala, legit pala talaga siya. Pwede din pala talaga siyang magulay. Hmm. Ah, wala mo, lang mga jagta-jagta. Ang sapo. Okay lang. Ito. Ano? Ito, kain pala.